Bata pa lamang ako ay nakikita ko na ang mga ginagawa ng nanay ko. Isa siyang manggagamot sa aming lugar at dinadayo siya ng mga nais magpagamot kahit pa taga Maynila ang iba sa mga ito. Taga-Capiz kami at isang mangingisda naman ang tatay ko. Nang mag-edad eighteen ay tumutulong na ako sa paglalako sa palengke. Hindi na kasi ako nakapagkolehiyo pa dahil sa hirap ng buhay. Kung minsan naman ay katuwang ako ni nanay sa panggagamot. Isang araw, nang matapos si nanay manggamot ay tinawag niya ako. Isinara niya ang mga bintana at pinto ng bahay namin. Nay, ano pong nangyayari? Bakit mo sinara yung bintana at pinto ng bahay natin? Halika rito. Ginawa ko yun upang matiyak ko na walang makakakita o makakarinig man lang ng pag-uusapan natin. Po? Tungkol saan po? Haray Diyos mio, ito na ata ang tamang panahon para sabihin ko sa'yo. Ang Lolo Antonio mo, isa siyang antingero noon. Dalawa ang anting-anting na tangan niya. Karaniwang pinapamana ang anting-anting sa lalaking anak, ngunit dahil nag-iisang anak lang ako, ay wala siyang mapagpilian pa. Ipinamana niya sa akin ang dalawang anting-anting, ang pangil ng kidlat at ang mutya ng papaya. Anak, isa akong antingera. Hindi lang ako basta-basta manggagamot o albularya. Talaga po? <laughs> Pero bakit niyo po sa akin sinasabi to? Ibig sabihin po ba dalawa yung anting-anting na hawak niyo? Ganun nga, anak. At dahil nasa tamang edad ka rin naman na nais kong ipasa yung isa, ang mutya ng papaya. Saglit akong napatulala sa sinabi ng aking inay. Hindi ko alam kung tatanggapin ko ba ang inaalok niya sa mga oras na yun. Eh, Nay, kakayanin ko po kayang magtangan ng mutya? Bakit hindi na lang po kay tatay? Mas mabuti pong sa kanya na lang para may proteksyon po siya tuwing pumapalaot sa karagatan. Ay nako, oo. Ilang beses ko nang inalok sa kanya ang mutya. Ngunit <laughs> ilang beses niya na rin akong tinatanggihan. Ayaw niya humawak ng mutya o anting-anting. Mas gusto ng iyong ama na walang kapangyarihan at mamuhay ng pangkaraniwang tao lamang. Ah, ganun po ba? Sige po. Kung ito po ang nais mo, Nay. Sige po. Tatanggapin ko po ang mutya na sinasabi mo. Nais ko pong maging kagaya mo. Magaling na manggagamot at may kapangyarihan.
Nakoy, talaga ba anak? Salamat sa Diyos. Pero ito ang tatandaan mo. Sa oras na mapasayo ang mutya, wag na wag mo itong pagyayabang o gagamitin sa kasamaan. Gamitin mo lamang ito sa kabutihan at para sa mga taong nangangailangan. Naiintindihan mo ba ako, Aiza? <sighs> Oo naman, Nay. Tatandaan ko po at pinapangako ko po, hinding-hindi ko po sisirain ang tiwala niyo. Nagtungo naman si nanay sa silid nila tatay at sumunod ako sa kanya. Mula sa loob ng kabinet ay may kinuha siyang maliit na kahon na gawa sa kahoy. Para itong baul. Ngunit mas maliit ito. Binuksan niya yon at bahagya pa itong nagliwanag. Kinuha niya ang mutya mula roon at iniangat ito. Nakabalot ito ng pulang tela kung kaya't hindi ko alam kung ano ang itsura ng mutya. Nang may biglang kumatok sa pinto ng bahay namin, mabilis kong ibinulsa ang mutya at nagmadali namang lumabas si nanay. Dolores, nasan ka? Tama pala yung hinala ng ating mga kabaryo na yung matandang dayo na si Romulo, isa palang aswang, lumabas ka dyan! Rinig kong sabi ni Ate Susan kay nanay. Kung minsan ay mahirap paniwalaan si Ate Susan sapagkat karamihan sa mga sinasabi nito ay chismis kong lamang. Kahit kasi wala itong sapat na ebidensya ay nagpapakalat pa rin siya ng kung ano-anong balita. Ay, Diyos mio! Yan ka na naman, Susan! Sigurado ka ba sa mga sinasabi mo? Kapag hindi totoo ang aswang yung si Mang Romulo, tiyak akong idedemanda ka nun. Paratanga mo ba naman ang isa siyang aswang eh? Alam mo naman na yung matandang yun ay tumutulong sa ating lugar ng walang hinihinging kapalit. Ano ka ba naman oh? Abay, bakit ba ayaw niyo maniwala sa akin ha, Dolores? Albularyo ka pa naman. Hindi ba dapat mas alam mong tungkol sa mga aswang? At hindi lahat ng nagpapakita ng kabutihan ay totoong mabuting tao na. Ang iba yun ang ginagawa upang mambitag ng mga tao. Paano kung tumutulong siya para makuha niya ang loob ng mga tao rito tsaka mabibiktima? Ha, mag-isip-isip ka nga. Napansin ko ang pananahimik ni nanay at napatulala ito. Sa kabilang banda ay may punto rin naman si Ate Susan. Hindi namin lubusang kilala ang matandang Mang Romulo dahil halos anim na buwan pa lang siya sa lugar namin noong mga panahong iyon. Lumapit naman ako sa kanila at tinanong ko kung sino ang nakakita na nag-anyong aswang si Mang Romulo. Ay naku, Aiza! Si Oscar! Kahit tanungin niyo pa siya, siya ang magpapatunay na aswang yung matandang yon. Nakita niya pa ngang nagtungo sa likod ng bahay nila at nang silipin niya daw. Bay, nagbago ang tsura nito. Nakakatakot daw. At humuhuli pa nga ng nakakulong niyang manok tapos kinakain daw yun ng buo. Pero kung nakita na po pala ni Kuya Oscar, bakit hindi siya kagad humingi ng tulong? Hmm.
Hmm, nashock siguro siya. Hindi niya alam kung anong gagawin. Naunahan ng takot. Pero hindi ba't mas okay din na hindi alam ni Mang Romulo na alam na natin ang sikreto niya? Para na rin baga hindi makapagtago ang aswang na yun. Sinabi naman ni nanay na alam niya ang totoo. Na sa pagsapit ng gabi ay magtutungo siya sa bahay ng matandang lalaki. Kinagabihan nga ay inaya ko ni nanay na magtungo raw kami sa bahay ni Mang Romulo upang masiguro na rin namin kung totoong aswang nga ba ito. Mahimbing na natutulog si tatay kaya hindi niya alam ang pag-alis naming dalawa. May dala ring pangontra si nanay sa mga aswang. May dala rin siyang holy water. Nag-aalangan pa nga ako na sumama sa kanya pero alam ko naman na hindi ako papabayaan ng nanay ko. Isa pa'y pareho na kaming antingera. Hindi ko akalain na mapapasabak pala agad ako sa labanan. May iniabot din siya sa akin at ang sabi niya ay buntot raw ng pagi yun. Mahaba ito at may hawakan sa dulo. Anak, iha, halika na. Mahinang sabi ni nanay habang palabas kami ng bahay. Dahan-dahan naming binuksan ang pinto upang hindi ito lumikha ng ingay. Nang makalabas nga kami ay kaagad ko siyang tinanong kung para saan yung mga bagay na binigay niya sa akin. Ito, panghampas mo yan ng aswang. Magiging proteksyon mo rin upang hindi ka nila malapitan o masaktan. Pero nay, nagtataka lang po ako. Nag-iisa lang naman po si Mang Romulo kung tutuusin ay kayang-kaya mo na siya. <sighs> Totoo ngang mag-isa siya, anak. Pero dahil isang antingera ka na rin ngayon, kailangan mo matuto kung paano makipaglaban sa mga aswang. Naintindihan mo ba ako? Napatango-tango naman ako. Iyon pala ang dahilan niya kung bakit niya ako nais isama. Tahimik na ang paligid. Wala nang mga tao sa labas ng bahay. Dahil na rin siguro sa takot na mabiktima sila ng matanda. Nang makalapit na kami sa bahay ni Mang Romulo, ay binalaan ako ni nanay na huwag akong hihiwalay sa kanya. Gawa sa kahoy ang bahay nito at ang dingding naman ay sisawali lamang. Madaling makita kung may tao sa loob. Pero wala kaming nakita ni nanay. Walang tao roon. Nang may biglang lumundag sa aking likuran at kinalmot ang mukha ko. Napasigaw ako sa sakit at agad namang sinuntok ni nanay sa mukha ang nakakatakot na nilalang. Bahagya itong tumilapon at mabilis ding nakatayo. Tsaka ito tumawa ng malakas. Ha ha ha! Ako ba ang hinahanap niyo? Ang lakas naman ng loob niyong puntahan ako rito. Dahil ba nakarating na sa inyo ang balita na isa akong aswang? Sinasagad niyo ang pasensya ko! Imbis na hindi na ako umiinom ng dugo at kumakain ng laman ng tao, ay muli kong gagawin dahil sa inyo! Sa tingin mo ba ipapayag akong gawin mo yon? Matandang aswang! Hindi ka makakapambiktima ng mga hayop at tao dito dahil ngayon ay katapusan mo na! Anak! Aiza! Ang buntot pagi! Palahaw ni nanay at mabilis ko namang inihampas iyon sa matanda. Dinaing nito kung saan ko siya tinamaan, pero mabilis din nitong tumakbo upang makatakas sa amin ni nanay.
Tumakbo rin si nanay para habulin ito. Napakabilis ni nanay tumakbo dahil naabutan niya din kaagad ang tumakas na aswang. Dinakma niya ito sa batok at malakas na tinadyakan. Tumilapon ito muli, kaya naman tumakbo ako sa kinaroroonan nila. Akma itong babangon kaya naman hinampas ko ulit ng buntot pagi. Naghuhumiyaw ito sa sakit at nagtataka akong hinahayaan lang ako ni nanay. Kahit nanghihina na ang aswang ay pilit pa rin itong bumabangon. Mabilis niya akong nasakal pero buong lakas ko ring inalis ang kamay niya na nakasakal sa leeg ko. Doon na nilabas ni nanay ang dala niyang holy water at sinaboy iyon sa aswang. Mas lalo itong humiyaw habang umuusok ang parte ng katawang sinabuyan ng holy water.
Ah! Magbabayad kayo sa ginawa niyo sa akin! Anong akala niyo? Nag-iisa lamang ako? Nagkakamali kayo!
Sa oras na malaman nilang napatay ako, susugod sila rito upang ipaghiganti ako! Napatulala ako sa sinabi ng matandang aswang. Hindi ko akalain na may iba pa pala siyang kasama. Marahil ay siya lamang ang nakisalamuha sa mga tao upang magmanman. Abay kung ganun nga! Pwes, hihintayin ko ang araw na yan, matandang aswang! Saad ni nanay at buong lakas niya itong sinakal hanggang sa mamilipit ang leeg nito at tuluyang malagutan ng hininga. Bahagyang lumayo si nanay at pinagmasdan namin ang unti-unting pag-upos ng katawan nito. Kinapa ko rin ang aking mukha na sugatan ng aswang pero nakakapagtaka na naghilom kaagad ang mga sugat ko. Tinanong ko kay nanay kung bakit mabilis na naghilom ang mga sugat ko. Sinabi niyang dahil sa mutya ng papaya na tangan ko. At muli, pinagmasdan namin ang aswang. Nay, ganyan po pala yung aswang. Naaabo, hindi kagaya ng tao na matagal bago agnasin. Oo anak, halika na. Baka magising na ang tatay mo. Nagtagumpay po tayo sa pagpaslang ng aswang na yon. Ang galing mo, Nay. Hay, mali ka anak. Ang galing natin dahil pareho tayong lumaban sa aswang na yon. Pero anak, mukhang hindi ito ang una't huli nating tandem sa pakikipaglaban. Kung sakaling totoo man yung sinasabi ng Romulo na yun na may kasama pa siya, kailangan natin maghanda at mag-ingat sa pagsalakay nila. Naintindihan mo ba ako? <laughs> Opo, Nay. Nakakatakot man pero alam kong kaya natin to. Kaya natin to, Nay. Tama ka, Aiza. Isipin mo na higit na mas malakas tayo kumpara sa mga aswang dahil may mga tangan tayong anting-anting at armas. Kinaumagahan ay nagtataka ang mga tao kung bakit hindi na nila makita pa si Mang Romulo. Akala nila ay tumakas na ito at nagpakalayo-layo. Ang hindi nila alam ay napaslang na namin ito ni nanay. Dagdag pa doon, may sumunog din ng bahay ni Mang Romulo upang wala na itong balikan pa. Nay, ang buong akala po nila ay umalis yung matanda. Hindi mo po ba sasabihin na napaslang na natin siya? Nawala na yung aswang dito sa baryo natin. Hindi na anak. Ayos na yun.
Hayaan nating isipin nilang umalis lang yung matanda upang maging handa sila sa lahat ng pagkakataon. Tumango-tango naman ako sa kanya at paglipas ng ilang buwan ay nakalimutan na nga ng mga tao ang tungkol sa matandang aswang. Naging kampante na sila at ganun din kami. Subalit, ang pagiging kampante pala namin ay mapapalitan pala ng muling takot at paghihinagpis. Madaling araw ng Sabado ay pumalaot si tatay upang manghuli ng mga isda. Pagsapit naman ng umaga ay nanggagamot na naman si nanay. Ako naman, naglilinis ako ng bahay nang bigla kaming makatanggap ng masamang balita. Ayon sa mga kasamahan ni tatay na pumalaot, ay may umatake raw sa kanila noong nasa dalampasigan pa lamang sila. Mga nakakatakot daw na nilalang. Marami raw ang mga ito at hindi bababa ng sampu. Kaagad na hinanap ni nanay si tatay, ngunit nagyukuan lang silang tatlo at sinabing isa si tatay sa mga napatay ng aswang. Nabitawan ko ang walis na hawak ko nang marinig ko ang balitang iyon. Pakiramdam ko ay para akong sinaksak sa dibdib ng paulit-ulit. Nanlalambot din ang mga tuhod ko, ngunit walang umaagos na luha sa aking mga mata. Hindi! Hindi totoo yan! Ang asawa ko! Ang asawa ko, buhay siya! Buhay siya! Ay, sa anak! Ang asawa ko! Ang tatay mo! Hinagpis ni nanay at punong-puno ng galit ang mga mata niya. Walang ano-ano'y, bigla siyang pumasok sa loob ng bahay at kinuha niya ang buntot pagi. Naglakad siya papalayo sa amin. Batid ko na kung saan siya magtutungo kaya naman sumunod ako at iniwan ang mga nakapilang magpapagamot. Pagdating namin sa dalampang ay may mga kumukuha ng katawan nila tatay. Dadalhin na ito sa morgue. Labis ang paghihinagpis namin ni nanay dahil sa sinapit ni tatay. Sa isang iglap, nawalan ako ng mabuti at responsableng ama. Nang mailibing si tatay ay parang nawala na rin ako ng ina. Lagi na lamang kasing nagkukulong si nanay sa silid nila at maya-maya akong naririnig ang pagtangis niya. Walang oras o araw na hindi siya umiiyak. Sobrang hirap ng pinagdadaanan namin pero pinipilit kong maging matatag. Dahil paano na lang kami kung maging ako ay panghihinaan pa ng loob. Hindi nagtagal ay tumanggap na ulit si nanay na mga nagpapagamot. Unti-unti na ulit bumabalik ang dating siya, ang nanay ko na masaya at hindi mo makikitaan ng problema. Humingi rin siya ng tawad sa akin dahil naging mahina raw siya. Mas naging malakas at matatag raw ako kumpara sa kanya. Isang gabi, habang mahimbing na kaming natutulog sa silid nila tatay, ay nakarinig kami ng kung anong bumagsak sa bubong. Napakabigat nun na para bang ibig nang masira ang yero namin. Kaagad na bumangon si nanay at kinuha ang buntot pagi sa maliit na lamesa. Anak, Aiza, maghanda ka. Mukhang mapapalaban tayo. May bisita tayo.
Wika ni nanay at mabilis na lumabas ng kwarto. Itinali ko na lamang ang aking buhok at sumunod na ako sa kanya. Paglabas ko ay may tatlong aswang na agad na bumungad. Malapit sila sa pinto at mabilis na umatake sa amin ni nanay. Napaduwal ako dahil sa lakas ng paglundag sa akin. Pero mabilis din akong nakabangon at iniwasan ang mga pagtangkang pagkalmot sa akin. Napakatulis ng kuko nito at sobrang haba rin. Sinuntok ko ito sa mukha dahilan para mapatabingi. Nang makaharap siya sa akin ay sinabayan din niya ng kalmot sa mukha ko. Hindi ko yun ininda. Nagulat pa nga ako dahil may kakayahan din pala akong lumundag pataas. Mula sa ere ay sinipa ko ang mukha ng aswang dahilan upang tumilapon ito. Tinignan ko naman si nanay habang abala rin sa pakikipaglaban sa dalawa pang aswang. Hinahampas niya ang mga ito ng buntot pagi at nang mapansin kong may papalapit na naman sa aking aswang upang umataking muli, muli naman ako lumundag at buong lakas ko itong sinipa. Tumilapon siya muli at hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Habang naghihingalo siya ay tinapakan ko ang leeg niya. Diniinan ko ito kaya naman nakalmot ang binti ko hanggang tuluyan na rin siyang nalagutan ng hininga. Pakiramdam ko sa mga oras na yon ay naipaghiganti ko na si tatay. Sumigaw naman si nanay kaya napalingon ako sa kanya. Sabay niyang tinapos ang dalawang aswang na kalaban nito. Hanggang tuluyan nang naglaho ang mga katawan ng mga ito. Nakita pala ng aming mga kapitbahay ang pakikipaglaban namin ni nanay sa mga aswang. Kaya pinagmamalaki nila kami at tinawag kaming mga bayani. Sa ngayon ay wala na kaming nakakaengkwentro pang mga aswang. Nagtutulong-tulong din kami ni nanay sa panggagamot ng mga taong may sakit. Kaya naman hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Muli, ako po si Aiza ng Cebu. At yan ang kwentong aswang.
Mga matay nag-aabang sa dilim, sa bawat sulok ng aking panaginip. Sila'y nandyan, naglalakad sa gilid, mga halimaw na hindi ko matanaw.